Para wala matambay doon. Doon? Master. <laughs> Hello po. Oh, naka-open niya. <laughs> Sir? Ah. Thank you. Ah, ikaw rin? <laughs> Nagpalit na ako. <laughs> Ay, master. May dala ka t-shirt? Master.
Kita ka ba sa lupa mo sa last turn?
<laughs>
Ginagaya ka nun, pre, oh.
Ano na?
Gumulong rin na malapit sa
Ah! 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 Sino? Ngayon lang? Kanina? Yung last turn na sinasabi, so malapit na siya dun sa Nasugbu, yung pinakang huling kurbada. So marami namimitik doon. Shoutout natin yung mga pitikeros doon ng Kaybiang Tambayan. Dahil yung kung ngayon mare, paano pa? Let's go! Oh. <laughs> Solid ba repa? No hands? Naka no hands si ate? <laughs> Naman dito mga repa tumambay sa ano? Sa tunnel. Pag namuboring-boring kayo, pwede kayo pumunta dito. Marami rin ditong kainan, maraming tambayan. Maraming rider na kamote, kagaya natin. <laughs> So, let's go mga reba. Anyway pala, yung mga unggoy pala dito sa tunnel, sa Kaybiang. So, pinagbabawal na mga repang pakainin ng mga ano, na binabawal na ng mga taga dito. Kasi, yung iba na mga repa, nasasagasaan kasi. Ha, ganyan no. Dito, daming unggoy dito lagi. No. Ay, mga repa, oh. Oh. Ayun pa, oh. Ayan pa, oh. Papayatan ng mga unggoy dito. Kasi pinagbawal nila mga repang pakain. Ayan pa, oh. Oh. Ayan, oh, nakakalagay. Bawal pakainin ng mga unggoy. Kawawa naman yung mga unggoy mga repa, wala nang makain. Ay, ayan pa. Oh. Ang nagpapakain ng unggoy mga repa. <laughs> Para wala matambay doon? Master. <laughs> Hello po. Oh, naka-open niya. <laughs> Thank you. Ah, ikaw rin? <laughs> Nagpalit na ako. Ay, master. May dala ka t-shirt? Meron? Ah, master.
Kita ka ba sa lupa mo sa last turn?
<laughs> Ako pala yun. <laughs>
Ginagaya ka nun, pre, oh.
Ano na?
Gumulong rin na malapit sa ginulungan mo.
Sino? Ngayon lang? Kanina? <laughs> Nagpahinga muna ako.
Magkakalapit lupa.
<laughs> Meron pa sariwa pa eh. <laughs> Dito tayo sa may mga tambayan ng mga pugi. Ayan, mga motor nila. Turn. Sila yung mga nandun sa last turn. Yung mga namimitig doon. So maglalaro sana tayo doon. So dahil nandito na tayo mga repa. So ituro ko sa inyo yung last turn na sinasabi. Tara! Master! Bye-bye! Una-unahan yan mga repa, tunnel. So let's go! So nandito na tayo mga repa, tunnel. Maraming tambay. <laughs> Ay, ingay ni Monster ha. So marami nag-outing dito. Kasi yung baba nito dagat. Dagat ng Batangas. So Patungan eh, kung tawagin. Patungan Resort. Yun yun naman kami ng daan. Boy, alanganin ka dyan boy. Kurbada yan boy. Oh. Sasabi ko sa'yo eh. Lapit na tayo mga repa. Sa last turn. Ito na yon. So nakita nyo, ito na yon. Diyan ako na dali. Yan oh. Ito. Diyan ako nadali oh. Ah! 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 Ah!
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
<laughs> Ah, wala nang tambay. Oh. Yung mga mamimitig dyan, mga tambay, mga nandito. So maaga sila nag-uwi. <coughs> Kaya yan. So yun nangyari sa atin. Dito sumabit yung stand natin. Doon, diretso ako doon, doon, dyan. <laughs> Ito yung last turn na ba? Ano? So dyan kami naglalaro.